Ito ang tinatanong ng karamihan. Sino yung friend ni Bersamin na tumawag sa kanya? Sabi ni dating Executive Secretary Lucas Bersamin, hindi siya nag-resign. Ang nangyari daw, noong Monday ng tanghali, may close friend daw siyang tumawag at sinabi sa kanya na you have to go. Hindi niya pinangalanan kung sino to. Ang sabi lang niya, those matters are between him and me. Pero ito ang tanong ng mga tao. Sino yung friend na yan na kayang tawagan ng isang executive secretary at dating Supreme Court Chief Justice at sabihan na umalis na siya sa pwesto? That person must be unbelievably powerful. Kung sino man yung friend na yan, mukhang hawak niya ang tunay na kapangyarihan. Pakinggan mo naman ang band kong Hey Moonshine. Yan, powerful din ang mga kanta namin.